Grabe, liparan yung isang katerbang kalawang. Ganito pala yung itsura guys pag binababa yung angkla ng barko dito sa karagatan for today's video. Tara, samahan niyo yung mga marino, medyo kabado, anchor drop, let's go!
Guys, magbababa tayo ng angkla for today's vid.
So ayun na nga guys, isa na namang magandang experience yung matututunan natin sa barko. Sheesh! Sa totoo lang guys, first time ko lang din pala makakita na may hinuhulog na angkla personally. Oh she! Yes, tama kayo nang narinig. Biro nyo yun guys, sa tagal ko nagbabarko, ngayon lang din ako makaka-experience ng ganito. Mas madalas pa nga akong mahulog sa maling tao. Eme! Konting kaalaman na rin pala guys, madalas palang ginagamit yung angkla kung sakaling paparada yung barko sa gitna ng karagatan para hindi siya basta-basta anurin. Omsim! Tapos pwede rin niyang gamitin emergency brake kung sakaling mawala ng power yung makina. Wag naman sana! Tara, umpisa na natin maghulog ng angkla kasama si Boson Andre. Attack!
Guys, welcome to the ano.
Now,
Welcome.
then uh, we take off uh, the plastic here.
Ito guys yung mga angkla natin guys. First time natin to. Grabe yan guys, ang lalaki. So ito yung kamay ko guys.
Because the other one is on the, on the, on the other side.
So yan yung laki ng angkla. Hindi mo mahawakan gaano.
Kadena pala ng angkla yun guys, i-correct lang natin yung kalbo. First time eh. Sheesh!
Yan yung angkla.
Binigyan na rin kami ng konting instruction ni Boson Andre na talagang nakaka-nosebleed bago ilaglag yung angkla. Alright!
You can see it's uh, clutch out, so it's free to fall.
Yeah.
Then you check these, if they are secured. So it happened and this is the damage you do. It was like fire everywhere.
Chain reaction.
Chain reaction, yeah. Now you, you, huh?
<laughs> Chain.
You know this cannot move.
Chain nga guys. Chain reaction <laughs> namin.
Uh, and if it come, it'll go, wow, you can open. Now,
Ayan guys, binubuksan niya na. Ayan guys, ano? Grabe, grabe guys.
wow.
Oh, <laughs> grabe guys.
Wala, bagsak guys, konti yung alikabok, kaya try again one more time.
Grabe guys. Grabe. Singot alikabok tayo dito guys. Ayan guys, labasan yung mga kalawang niya.
Well, the, yeah, the bottom is.
Ganito naman yung itsura niya guys pagdating sa front view. Ganun lang kadali guys, ibabalik na lang yung angkla. See you ulit next vid, bye-bye!